So karon nag-drive ko unsa di ay. Kaya ako kay pag uli na ko gikan sa balay kay kong nisod si asawa sa trabaho pero ning uli di ay.
Wow. At
Mag-me time muna kami. Aha aha. Naa ko'y lisensya pero natambay lang siya, wala na gamit.
Unya.
Unya dugay-dugay na pug kong wala ka drive kay na busy lagi kay we have two kids kanar. So as the year passed by, charot!
So
Manginahanglan na gyud tag card kay layo-layo ba yan. Halimbawa matrabaho ka, halimbawa mo ngadto ka sa imong friends, kano need car talaga. Maghuwat pa kag taxi, maghuwat pa kag bus, di ba? So karon ako nang gi-push over na dapat may car na talaga ako as of myself kay next year. Pick up na sa mga bata kay ilang school layo-layo na, mga to hospital or whatever na ngadtuan, dapat may car na and needed.
Here. Kay
Nakalimutan ko naman day asa ang accelerator, asa ang brake. Diyos ko, Ginoo ko, asa ang on, unsa ng mga safety safety when you drive. As a first timer, pero mahadlok gyud ko mo parking, mao na akong big fear pag parking gayod kay nakanang kubaan ka kung makadasmag ba ka or whatever nagparking, dili ba ma-shoot sa vax.
as na ang <laughs>
Ug mahal pag yun ang bayronon diri kung makadasmag ka na may mga car na mga bag-o, every Monday sila nagbag-o diri na mga B M W whatever, basta mga latest na car ang ilang mga ganahan diri, mura ra nagduwaan. Ang height nako is nara sa mga four eleven or five flat.
basta
Basta when it comes to driving, more practice pa talaga ako sa mga highway or whatever, sa mga signal signs, sa mga signs kung asa palusot-lusot, ay labad sa u. So sa dihang wala pa isa ka oras gigutom man ko. Uy, labad akong ulo, labad gyud ning mag-drive ta nga layo-layo nya gutom man pud. So <laughs> nag-stop over muna kami. Lami gyud ang ilang mga pagkaon diri kay bag-ong luto, nya lami pug price. Pero as you can see, healthy kay naa may mga gulay-gulay na ay daghang side dish, radish, kimchi, bean sprouts na kimchi, ayan. Pagkahuman na mo kaog lunch, is magkape muna daw kami. Nakami time in town mi kay dugay-dugay na pud ni namong wala na. Nahimo ba kay kung nalagi tay anak wala na tay time sa mga ingana nga na sweetness na nata sa betterness. Ang mga Koreano, Korean is mahilig sa kape, kung dili sa dagat ang kapihan nga siya, tuwa sa bundok, basta dayuhonon kung maganda ang view.
Bis
Bisan pa na og layo. Di ana mi at nakaabot na gyud mi.
Daplin
Plinin siya sa dagat, as you can see, arrangement ang ngalan sa coffee shop. Unya di ay mga lugod. Kung wa mo'y lugod diya, ah, pangari mo panguha mo lugod. <laughs> Sa pricing is mahal when it comes to bread, when it comes to coffee, ganon mahal kay you know, as you can see, ayan kuha kag tray na ay papel ibutang, na apoy gloves. Ingana sila ka very hygiene. Ayan, as you can see, na ay mga palan diha.
Ah.
Mangita kag unsay imong gusto diha, basta kuha.
Kung sa imong gusto walay magsunod-sunod imong sales lady diha, kuha sa imong gusto Bayari pod.
Gusto ba? So, ayan, ara kataas ni siya.
Punta kami sa taas kay nindot ang view didto ah.
Nindot
Mm.
Di ana ang view. Oh, as you can see, di apoy sofa nga pwede ka diri matug.
Grabe gyud ka. Mura na gyud feel at home ang mga coffee shop diri ah.
Palakasan ng interior design. So ayan, ikaw po'y mukha sa imong order o baktas na pagbalik yon. Kay nganong misaka ka dinhi sa taas, hingal pod uy. Ang among gi-order is garlic bread, americano sa kanya at akin ay milk tea. May outlet, pwede ka mag-charge, pwede ka mag-study dito, kahit anong gagawin mo, wag lang lasing.
Wag
<laughs> Human is na Daiso ko.
So salamat di ay dong kay imo kong giuban nagpang Daiso. Grabe niya kagulat uy kay daghan-daghan kuno ko gipamalit. <laughs> Ingon ko palit ra ko og kuton sa mukha kay nahurot na. So kini nga akong mga napalit.
Lang ta mo tuo sa atong kagalingon nga kuton ra itong paliton kay daghang gyud palaliton dito dahil sugod to.
Dili na lang gyud siya motuo sunod. <laughs>